Ha? Tanga yun. Oo. Ha? Ang dami-dami nyo. Ha? Hindi ba kayo nahihiya niya sa sarili nyo? Ang dami-dami nyo dito, nagmasigi pa kayo. Typing domination din pala kayo, ha? Ayan o, pinag-i-ignore nyo pa ako. Kawawa naman kayo, mga bobo. Ikaw naman, Rain, kaya ka pinindeho ng asawa mo, ha? Kasi pagkapangit-pangit mo, lalapit ka pa sa akin, ha? Utol Tadex, may kilala ka bang hacker? Oo, ipapahack ko yung ID ng asawa ko. Kasi nandoon ang ebidensya ng pagpupokpok niya sa Italy. O, di ba? Kakaawa ka rin, putang ina mo, ha? Ang pangit-pangit mo na putang ina mo ka eh. Tanda-tanda mo na, dumadayo ka pa dito sa chatroom eh. Ha? Puki ng inang tong hayop na to. O, ano kayo ngayon mga legendary? Ha? Di wala kayo nagawa, nagmukha kayong tanga kay Tadex ngayon. Putang ina nyo. Ha? Yan yung sinasabi ko sa inyo eh, hindi nyo naman kasi kaya. Ha? Hindi nyo kaya. Hindi kita inignore, Paloma. Oo, hindi kita inignore, Paloma. Oo. O, di ba nagmamasigi pa kayo? Mga tanga talaga to eh, oh. Ang dami-dami ito si Rain. Oh, ano?
Nandiyan na, ready na yan.
Mamaya na, naglalaro pa ako. Oh, ang dami na nag-ignore sa akin, man. Oh, ayan, nagpapasukan pa kayo ng mga ID. Mga tanga kasi kayo. Kawawa naman kayo. Ha? Oo, para lang silang isa ka ng tanga doon kasi kasama ka nila. Ha? Ang dami-dami nila. Ayan, kitang-kita mga ID nila. Ayan, oops. Ang ina mo ka, ha? Ang dami-dami niyo dito, man. Bakit hindi kayo makakapit sa mikropono, ha? Kawawa naman kayo. Ang dami-dami niyo dito, hindi kayo makakapit sa mikropono. Bakit ganon? Kasi nga, mga tanga kayong putang ina nyo kayo eh. Diba? Diba? O, ano na? Ano na? Ha? O, try mo ako. Baka pag hindi ko pinagsusuntok yung mukha mo. O, tatabingin ko yung suntok ng mukha mo. Putang ina mo ka. Ha? Tatabingin ko yung pagmumukha mo sa lakas ng suntok na ibibigay ko sa'yo. Nagbabagang suntok ang ibibigay ko sa'yo, putang ina mo ka. Ha? <laughs> O, di ba? O, bakit hindi na kayo nagtatype, mga tanga kayo? Legendary, ha? Hoy, mga legendary, bakit wala na nagtatype? Bakit hindi na kayo nagtatype? Ha?
Ha? Hindi, dito kami nagpangita eh. Oh.
Puta, bulik ko yung pusa na yan.
Aalis din ako mamaya-maya. Kasi wala nang magawa itong mga to eh, oh. Tignan nyo. Naghaharutan na lang sila sa conference. Oh. <laughs> Nag-ignore naman si Tangay, oh. <laughs> Hoy, Bobo! Ha?
Yung pusa iihaw ko dyan.
Bobo! Oo, oo, may murahan nga dito. Kasi nandito na naman si Tadex.
Yung pusa iihaw ko dyan.
Ang alamat ng Yahoo. Ha? O ano na? Ano na mga legendary? Sabihin nyo na aalis na ako. Tapos pag alis ko, sabihin nyo, ha? Sabihin nyo, tumakbo ako! Putang ina nyo! <laughs> Walang nagawa ang mga legendary. Kilala mo ba ako? Ha? Oo, clear daw. Oh, clear. Ayan. Ah, oo. Marami talaga akong YouTube. Oo. Pero yung mga bagong mga salta dito sa Yahoo, oo, mga gumagaya na sa akin yan. Kahit tignan niyo yung mga date, oo. Clear daw, clear. Oo, clear daw. Alam ko clear ako, ha? <laughs> Clear ako kasi inignore niyo ako eh. Ha? Alam ko naman eh. O, di ba? O, di ba? Ang lakas ng gamit ko, di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Hindi kayo makaobra sa gamit ko? Putang ina nyo! O, niloloko nyo pa yung sarili nyo. Sinasabi nyo clear sila. O, yung mga kasama nyo, sinasabi nyo clear, pero hindi naman. Ay, ganun ba? Sino ka ba? Hoy, andito ako, tanga! Ha? Nagtatanga-tangahan kasi kayo mga legendary kayo eh. Ha? Ayaw mo na ba magmura? O, kahit anong gawin nyo dyan, hindi nyo makukuha yan. Mga gago, ha? Kawawa na naman kayo mga legendary kayo. Ang dami-dami nyo dito. Ha? Ang dami-dami nyo dito, wala kayong magawa. O, di ba? Kawawa naman sila. O, ano na, aalis na ako. Sabihin nyo na kung aalis na ako. Aalis na ako dito. O, pag alis ko, sabihin nyo, tumakbo ako, ha? Putang ina nyo, nagmamasigi pa sila. Ang tenga pa isa-isa. Tururut, tururut. Ako si Tadex, bakit? Maangas ako, bakit? Ha? Papalag ka ba sa akin? Ha? Papalag ka ba sa akin? Kung maangas ako? Ha? <laughs> Ah, di ba? <laughs> Sabay kupal ka! <laughs> Yun lang ang kakaya mong gawin. Kupal ka. Lalalala. Lalalala. Lalalala.
Ang inan to mga to eh, oh. Kawawa naman. Hindi makabanat. Sila na nagmasigi. Hindi makakapit sa mic. Mga bobo kasi. Ha, mamaya na pag-alis nila. Oh, ayan, ito naman isa, si Rain naman na pendejo. Ah, Rain. Kaya ka pala laging hinahabol ng langaw eh, kasi pendejo ka eh. May tae ka daw sa ulo. Ha, totoo ba yun, Rain? Ha? Totoo ba yun na may tae ka sa ulo, kaya daw laging may langaw sa ulo mo? Ha? <laughs> Tanong lang ha. <laughs> Kawawa si Rain ang puta na. Sino ba mga kasama niyo dito? Dami niyo dito ha, hindi ko na kayo isa-isahin. Ha?